At ayan, LVERKADS, tapos na ako magbayad ng tubig, no? Ayan, baka maputulan tayo, LVERKADS, pag hindi tayo magbayad. Ayan, oh, pauwi na ako, LVERKADS. Ayan, LVERKADS, andito ako ngayon sa Cogon Market, pero hindi ako bibili ng sabon, LVERKADS, kasi wala na tayong labada ngayon, LVERKADS, no? Nagpaway sa ang LVERKADS ninyo kasi may importante akong gagawin, LVERKADS. Ayan. Pasensya na, LVERKADS. Ayan ang Cogon dito, LVERKADS, no? Kaya ingat, mainit ang kalangitan, LVERKADS. Sobrang init. Paghapon, LVERKADS, mayang hapon is uulan na naman. May bibilin lang ako ngayon, LVERKADS, pero hindi sabon.
Napalayo man siya sa baligya nga gasil ko na.
Isra, palitaw, mama.
Ayan, Loverkads, good morning. Maayong buntag, maayong bungkag sa inyong lahat dyan. Saan man sulok ng mundo, maayong bungkag, buntag, Loverkads, no? Ayan, Loverkads, kita nyo sa video. For today's video is, nagpapagawa kami ng bakuran, Loverkads, no? Yung, yan ang mga nagawa sa amin ng bakuran namin, Loverkads. Ayan, yung nagpaparlins kasi kami, Loverkads, sa aming bahay kasi yung kuan namin, yung karaan namin is bungkag na, Loverkads, na yung atop niya, yung sin niya is malata na, Loverkads, tumutulo na ang ulan kaya pinapagawa namin yung bakura namin, Loverkads, sa labas. Ayan, Loverkads, oh ayan, oh yung pertahan namin, Loverkads, ayan. Oh, tingnan nyo, Loverkads, ayan. Ayan, hindi yan tumutulo, Loverkads, yung mga kuan namin, no. Yung sin habang naglalaba ako, Loverkads, oh, ayun. At yan, Loverkads, tingnan nyo ang finished product. Ayan, tapos na, Loverkads. Yan ang labas ng bahay namin, Loverkads, no? Oh, ayan, may bata pa, Loverkads, ang cute. Ayan, oh, tingnan nyo, Loverkads. 'Di ba? Sa pinaghirapan namin yan, Loverkads. Marami kaming pinagdaanan yan, Loverkads, bago yan namin nagawa, Loverkads, no? Kaya magsikap lang tayo habang may pag-asa pa. Kaya ingat always. God bless sa ating lahat, Loverkads. Kaya wag mawawala ng pag-asa, Loverkads. Mangarap lang tayo hanggang sa makuha natin ang ating gusto. Kaya ingat always, keep safe. God bless, Loverkads, sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-follow, mag-share, mag-subscribe sa aking YouTube channel, Loverkads, at sa aking Facebook at sa aming page, Loverkads. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa amin, Loverkads, no? Kaya ingat always. God bless. Bye! Ingat always! Hello, good morning, Loverkads. Ayan.
Nag-cutting ako ng mga halaman namin, Loverkads, kasi mahaba na, Loverkads, malapas na sa daan, Loverkads, kaya tinitriman ko siya, Loverkads, no? Kinakat ko yung mga dahon-dahon niya sa gilid-gilid. Ayan, Loverkads, habang ako ay nag-cut, Loverkads, no? Naghinlo ako sa mga paligid ko kaya kasi, Loverkads, matagal na akong hindi naglilinis, Loverkads, dahil yung sa aking paglalabada, Loverkads, no, hindi na ako makagawa ng mga gawain, Loverkads, kasi makapoy na, Loverkads. Uy, pagkatapos ng maglaba, makapoy na siya, Loverkads, kaya insakto, Loverkads, wala akong labada, kaya <clears throat> ginagawa ko yung bakura namin, Loverkads, ng halaman, kinakating ko yung mga dahon-dahon niya, Loverkads, no? Oh, ayan, Loverkads, kaya bahalag kapoy, Loverkads, go lang ng go kasi yung para malinis yung bakura natin, Loverkads, hindi kanang masakit sa mata, Loverkads, pag dumadaan yung mga kapitbahay namin, Loverkads, no? Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Kaya huwag kalimutang mag-follow sa aming page, sa LVERKADS CDO page, at sa aming group, sa Team LVERKADS CDO group. Pwede kayong mag-join doon, Loverkads. At pakisuyo naman, Loverkads, no? Paki-subscribe naman ng aking YouTube channel, Jean Rada, at sa aking Facebook reel na aking, Loverkads, is Jean Rada. Ayan, Loverkads, no? Kaya maraming salamat. Ingat always. God bless sa inyong lahat dyan, Loverkads, sa anumang sulok ng mundo. Maraming maraming salamat. Yan, Loverkads. Ganyan, Loverkads, ako mag kuan, Loverkads. Kaya wag mawawala ng pag-asa, Loverkads, no? Pag ang ating katawan is kaya pa, Loverkads, sa mga gawaing bahay, maglinis-linis tayo, Loverkads, kasi pag hindi tayo maglinis, Loverkads, yung mga kuan natin, Loverkads, surrounding is madamo na, Loverkads. Kaya maraming salamat sa Panginoon at binigyan tayo ng malakas na katawan, Loverkads, no? Kahit hindi kaya ng katawan natin, kaya kakayanin natin, Loverkads, para hindi tayo maluya, Loverkads, sa gawaing bahay. Kaya yan ang ginagawa ko, no, para yung katawan ko is hindi na ako mubuto, Loverkads, kasi malaki na yung mga kabilbilan ko, Loverkads. Kaya <clears throat> kahit makapoy, Loverkads, go lang ng go. Kaya shout out pala sa mga followers ko na wala sawang sumuporta sa akin, Loverkads, no? Sa walang sawang nag-follow at nagbigay sa akin ng star, Loverkads, maraming maraming salamat.
Hindi ko kayo masusuklian, LVERKADS, kasi huwag kayo mag-alala, LVERKADS, no? Darating din yung araw na makakuan tayo sa Facebook, LVERKADS. Kaya go lang ng go. Mag-antay lang tayo kung kailan tayo makuan ni Meta, no? Sana, LVERKADS, makasahod na tayo para makatulong din sa atin, LVERKADS. Yan, LVERKADS, oh. Gikapoy na gid ko anag, LVERKADS, gigunting ang mga dahon, LVERKADS, nga kadag kaduro sa dahon, LVERKADS. Uy, nanubo naman gid siya tungod sa makuha na siya, LVERKADS. Madaghan na siya. Gikapoy taong ko ana, LVERKADS, oy, ano oh. Kay hindi ko kaya, kakayanin ko yan, LVERKADS. Ayan, LVERKADS, oh, tingnan niyo, LVERKADS, matsada na siya, LVERKADS, wala nang mga dahon-dahon na yung mga damo-damo, LVERKADS, no? Kinakat ko siya kasi lumalapas na sa daan. Ayan yung mga kinakat ko, LVERKADS, oh. Marami yan, LVERKADS. Di ba? Nahipos na ang mga kuan ako, LVERKADS, oy, tungod sa kaduro sa mga kuan nilapa. Hapit na man gid siya maabot sa dalan, maunang gikat nako siya kay kuan na kay sa mata, sakit na kay sa mata og sa gapangagi, LVERKADS. Maunang kinakat ko siya, LVERKADS. Ayan, at nagwalis-walis lang ako, LVERKADS, para kuan, para mawan-hawan gamay ang mga kadalanan, ang dalan namin, LVERKADS, oh. Chacha ra gud, LVERKADS, aron ingnon na buutan. Di ba? Struggle kay inyong maninay ana, LVERKADS, kay murag dili kuan sa akong lawas kay kapoy. Kaya bye, LVERKADS, ingat always, bye.